Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, nagkakaroon nga ba ng dayaan? Kung bakit? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh. So, eto nga, alam naman natin dito sa Miss Universe na talaga lahat ng kandidata ay lumalaban para sa corona. At saka syempre, isa na dyan sa mga nakikita nating malakas, syempre ang pambato ng Chile, pambato ng Peru, pambato ng Thailand, and Philippines. At saka syempre, hindi rin naiiwasan dito sa Miss Universe, iniisip ng tao na, nako, baka manalo si ganito dahil may ari siya, o baka manalo si ganyan dahil isa siya sa mga kapartner dito sa Miss Universe. Ay nako, meron na silang mga nagugustuhan na kandidata, pero ano nga ba ang totoo dito? So, eto nga. So, natutuwa tayo sa nakikita natin kay Chelsea Manalo dito sa Miss Universe dahil talaga naman umaarangkada naman ang ating pambato at in fairness sa kanya, yung mga hindi natin inaasahan na pwedeng maganap dito sa kanya sa Miss Universe ay possible pala na talagang pwedeng mapansin ang ating pambato, di ba? So, ngayon, isa siya sa mga masasabi natin inaabangan talaga natin dito sa competition ng Miss Universe. At kahit ang mga Latina ay gustong-gusto siya. So, ito ang isa sa mga talagang video na nakita ko na grabe ang mga Latina sa kanya. Sobrang talagang gustong-gusto talaga ang isang Chelsea Manalo. Kaya tingnan nyo to guys.
The Dominican Republic. You guys have a really beautiful country. I cannot wait to visit that country very soon. Mabuhay!
You're welcome. We love you.
O, di ba? Talagang ando doon talaga.
Everyone from the Dominican Republic.
You guys have a really beautiful country. I cannot wait to visit that country very soon. Bye-bye.
You're very welcome. We love you.
Grabe si Chelsea Manalo, no? Isa to sa mga gustong-gusto talaga ng mga Latinas doon. At in fairness kay Chelsea Manalo, yung kumpiyansa niya, so mararamdaman mo talaga na kaya niya talaga makipagsabayan sa mga kandidata dito. At hindi lang si Chelsea Manalo ang inaabangan natin dito, either si Miss Peru na talaga namang
Un saludo para República Dominicana.
Beso grande a todos ahí en Dominicana, los quiero muchísimo. Tienen una reina muy linda.
Nosotros también te queremos.
Gracias.
Buena suerte hoy.
grabe, no?
Tati, qué bella.
Gracias.
Un saludo para República Dominicana.
Beso grande a todos ahí en Dominicana, los quiero muchísimo. Tienen una reina muy linda.
Nosotros también te queremos.
Gracias.
Buena suerte hoy.
Alam mo kung gaano siya ka-smart, nakikita mo dito kay Miss Peru, at saka kung gaano siya ka-good vibes talaga, yung energy niya, sobrang anlakas din talaga. Ako para sa akin na, ayan, si Chelsea saka si Peru, napakaganda ng vibes nila dito sa competition. Yung good vibes talaga ang mararamdaman mo sa kanila na positive sila sa laban nila. And then, bukod dyan, syempre, sa mga malalakas na kandidata na yan, etong si Dominican Republic, isa din to sa mga nakikita natin na talagang medyo palaban <laughs> sa mga styling. At tingnan natin ang eksena ni Dominican Republic at saka ni Osmel. Kita nyo guys? Okay. So dito sa video na to, nakita na natin si Osmel. So, from the beginning pa lang naman dito sa competition ng Miss Universe, isa na si Dominican Republic sa nakikita ng lahat na pwede talagang manalo. At kahit yung mga bago pang magsimula yung competition, nakikita na natin na nagsasama si Sheynnis at saka si Dominican Republic. At nakikita natin talaga, nako, mukhang itong si Dominican Republic ang pwede talagang Umeksena dito ng bonggang-bongga. Kasi nga, di ba, sinasabi nga nila, Amelia Vega, ang lakas maka 2.0 ni Amelia, siya na kaya yung susunod na pangalawang Miss Universe ng Dominican Republic. So, yan yung mga sinasabi ng lahat. And then, si Osmel, actually, may mga kandidata siya na sinabi na ayaw niya at hindi niya talaga gustong manalo. At kahit si Miss Philippines ang isa sa mga sinabihan niya na hindi niya talaga type. Diba? Nakita naman natin yung video na yon na ang reaction niya talaga kay Philippines ayaw niya. Pero si Dominican Republic nagkaroon din ng problema kay Miss Panama. At eto nga, di ba, nilagyan nila ng ano na parang kumbaga sa policy ng Miss Universe ay naging ano, violation si Miss Panama dahil nga sa sinasabi na si Dominican Republic ang naging dahilan, nagsusumbong sa organization. So, hindi kaya kay Osmel siya nagsusumbong. <laughs> And then, nakikita din ng mga tao na very attitude talaga itong si Dominican Republic sa ibang kandidata. At lagi natin napapansin na mag-isa lang lagi si Dominican Republic at saka yung chaperon niya lang. So, yon. At ume-eksena talaga siya ng bonggang-bongga. Pero bukod dyan, syempre nakita din natin na bumisita ang nanay ni Miss Dominican Republic dito sa Miss Universe. At ito ang kanyang eksena sa mga nakita natin. Ayun, na pinagbawalan si Dominican Republic. Ito yata ay kahapon. Ayun. Hindi ko lang alam kung nanay ito ni Dominican Republic or siya yung national director ng Dominican Republic. Pero parang feeling ko nanay niya kasi sobrang grabe yung excitement nila sa isa't isa, di ba? Ayun. So, bukod dyan, nakita din dito sa video na to na nagkita si Osmel at saka yung nanay ni Dominican Republic dito sa, ayan, yung araw na yon. <laughs> Di ba? So, yon. So, ano ang nagaganap, Osmel? <laughs> Ay, nako, si Madam Osmel talaga. So, yon. Hindi ko alam kung ano yung chinichika niya dyan sa nanay ni Dominican Republic. Pero kung nanay man niya ni Dominican Republic, hindi rin maganda na nakikita si Osmel na nakikipagchikahan sa mother ng kandidata at kahit sa national director ng ng Dominican Republic kahit kaninong national director at saka sa mga parents. Kasi katulad nito, hindi mo maiiwasan na mag-iisip ka talaga na may something something, di ba? So, yan. Okay. So, ayun guys. So, nakakaloka. Naloka ba kayo? <laughs> So, naloka din ako. <laughs> Kasi, parang dito, hindi ko alam kung pagtatahi-taihin mo yung kwento. So, binisita ni Osmel sa Dominican Republic para i-check. So, tama ba? <laughs> So, pangalawa, nakita natin na sinalubong ng nanay niya si Dominican Republic. Pangatlo, nakita natin na nag-uusap ang nanay ni Dominican Republic at saka si Osmel. So, ano ang iniluluto dito ni Osmel? <laughs> So, yon. So, may niluluto ba siya? So, ako para sa akin, syempre hindi naman natin yan mapanghahawakan kung ano man. Kumbaga, parang mabubuo mo lang sa istorya mo. Pero tulad nga ng sinabi ko, sa mga ganitong video, hindi maganda na kung nanay man to ni Dominican Republic ay nakikita na magkasama o nag-uusap si Osmel, hindi maganda yan. At hindi rin maganda na si Osmel ay tine-check niya yung kandidata during ng competition, di ba? Kasi syempre, di ba, ito yung kasagsagan ng competition, tapos nakikita na may ganyan kayo na kinakausap mo, tinitignan mo, syempre, hindi magandang tignan kahit saang anggulo yan. Mapag-iisipan talaga yan ng kwento, di ba? At ayan, malalaman natin kapag si Dominican Republic ang nanalo dyan, alam na natin yon. So yun, so medyo mahirap, nakakaloka. Pero kasi si Osmel, actually, isa to sa mga tinitignan kong the best na beauty queen maker. So, kung naniniwala siya na si Dominican Republic ang kadapat-dapat na maging Miss Universe ngayong taon na to, ay hindi mo dapat umeksena, hindi ka dapat umeksena ng ganyan kasi kusang lalabas yan para maiwasan sana yung mga pangyayari na, alam mo yon, yung mga nagkakaroon ka ng agam-agam na ko, baka may dayaan na nagaganap dito ha, or baka may niluluto itong si Osmel na hindi natin alam. So, kung alam mo yun, para maiwasan yung ganyan, dapat ikaw na rin yung umiiwas kasi alam na lahat na isa ka sa mga involved dito sa organization ng Miss Universe at binigyan ka ng mataas na posisyon dyan para makapili yata ng mga magiging winners or kung ano man. So, syempre, at the end of the story, may say ka pa din.
Tapos kung nakikita na ganyan, hindi naman magandang tignan. Kawawa naman yung mga lumalaban katulad ni Miss Peru na potential din talaga na maging Miss Universe. At nakikita natin kay Peru, kung sakali man siya ang mananalo, wala tayong mahahanap na butas dahil nakikita natin na nagtatrabaho talaga siya ng maayos. Nakita nyo naman yung mga video, the way kung paano siya makipag-communicate sa mga tao, as in talagang konting time lang ang binibigay niya, gora na. And then nakikita din natin kung paano siya gumalaw dito sa competition ay talagang ganun din. At either Chelsea Manalo, ganun din. Di ba? Nakikita natin na binibigay ni Chelsea Manalo ang 100% niya dito sa competition. Kung iisipin mo si Thailand, malakas din si Thailand dito sa competition ng Miss Universe. Pero hindi natin nakikita na may lumalapit sa kanyang mga katulad ni Khun Ann. May nakita man tayo bago magsimula o bago siya pumasok sa loob ng Miss Universe. Pero yun, nandirito na siya sa loob ng Miss Universe, hindi natin nakikita na nilalapitan siya ni Khun Ann at hindi natin nakikita na may kumakausap sa kanyang national director niya or pinupuntahan siya ng national director niya, either siguro ng parents niya. At hindi rin natin nakikita yung parents ay kinakausap si Khun Ann, yung mga ganon. Kumbaga parang may nakita tayong video, photos na ganon before mag-start yung ano. Kumbaga parang mapapaisip ka na parang ano ba? So, bakit ganon? Eh bakit naman si Raul hindi natin nakikitaan na kinakausap niya si Mexico, hindi natin nakikitaan na binigyan niya ng magandang tip si Mexico. Kumbaga si Khun Ann at saka si Osmel, iisa yung actions, di ba? Kung iisipin mo eh. Kasi ang pinagkaiba lang, etong si Osmel during competition. Ito naman si Khun Ann bago magsimula ang competition. Kaya medyo nakakaloka silang dalawa. Anyway, ako, ewan ko. So, sana, nandoon pa rin ako, umaasa pa din ako na fair sana ang labanan sa darating na coronation ng Miss Universe. At sana nakikita nila yung galaw ng lahat ng kandidata. Kumbaga sana pag nag-evaluate sila, sana hayaan nilang magdesisyon ang mga hurado kung sino yung nakikita nilang kadapat-dapat na maging Miss Universe. Hindi yung sila ang nagdidesisyon. So, yun. So, medyo dapat maayos yun lahat at hindi nakikitaan ng mga ganitong mga eksena. So, kung ako ang tatanungin ninyo, mas gusto ko pa rin syempre pumasok sa top 5 si Miss Philippines. Sana makarating siya. And then, ganun din si Miss Peru na sana ay talagang kung siya man ang kadapat-dapat na manalo dito, ay manalo ng Miss Universe. So, kung ako tatanungin nyo, Peru dapat. And then, tingnan natin si Miss Philippines kung Kaya, but I wish na sana talaga makarating ng top 5 si Miss Philippines, di ba? And then, isa pa, may nakita pa ako. Etong si Miss Vietnam. Nako, si Miss Vietnam, ano nangyayari sa'yo? Bakit parang ang maldita-maldita mo naman? So, tinatawag siya, inisnab niya.
Vietnam! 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 Vietnam!
Oh, hindi man lang tumingin. <laughs> Attitude ba to si Vietnam? Nakakaloka.
Vietnam! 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 Vietnam!
So, hindi ko alam. Baka ayaw niya rin makipag-communicate sa mga media. Pero nakakaloka. Sana man lang huminto ka, pumost ka, at kumaway ka, di ba? So, yan. So, ayan ay mga nakikita lang natin dito, syempre, sa social media na pinopost ng mga tao na nandoon. Pero syempre, wala pa rin tayong sapat na kung ano ba talaga ang mga eksenang nagaganap dito sa loob ng Miss Universe. So, abangan natin <laughs> yan in the future, di ba? So, malay mo naman, maging patas talaga ang laban dito sa Miss Universe at umaasa ako na sana makoronahan yung deserve na dapat manalo talaga para sa corona ng Miss Universe. So, sa ngayon, ang nakikita kong malalakas na kandidata ay katulad nga ni Peru, ni Philippines, ni Thailand, and then, actually, hindi ko alam kung malakas ba to si ano eh, pero I think nalalakasan din ako kay Venezuela. Si Venezuela talagang medyo iba din. Andiyan din syempre si Denmark. Maganda din si Denmark. In fairness kay Denmark, may beauty din talaga. And then, malakas din si tawag dito, Mexico. Maayos din yung galawan ni Mexico. Si Chile, malakas din si Chile. At si South Africa, hindi ko alam. Wala ako nababalitaan kay South Africa. But malalaman natin yan sa prelim kung sino nga ba ang tunay na kabugera sa kanilang lahat. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, naloka din ba kayo? Kasi ako naloka ako. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.